Balitang Probinsya.
Bago pa man itinalaga noon sa Department of Transportation o D O T R si dating Secretary Vince Dizon ay inatasan nito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na gawa ng paraan na mabigyan ng solusyon ng L T O ang mga backlog para sa license plate ng mga motorsiklo. Kaya naman kasalukuyang isinasagawa ang Motorcycle Plate Number Distribution Caravan sa Laguna. Alamin ang kabuuang report kay Kevin Pamatmat. Kevin!
Naglunsad nga ng malawakang motorcycle plate number distribution caravan sa iba't ibang panig ng bansa kasama ang Laguna. At kahapon nga lamang ay ikinasa ng L T O Santa Cruz Pila Branch ang pamamahagi nito sa Barangay Santa Lucia, Nagcarlan, Laguna na labis na ikinatuwa ng ating mga mamamayan dahil inilalapit nila sa tao ang serbisyo. Samantalang nagpakita naman ng uh, suporta ang lokal na pamahalaan ng Nagcarlan ng personal na dumalo si Vice Mayor Rexon Arevalo sa nagaganap na programa ng ahensya, habang nagbigay ito ng mensahe at pasasalamat sa L T O at uh, nanawagan na sa susunod na pamahagi ng license plate sa darating na Sabado sa bayang ito.
Salamat po sa L T O Pila na nagkaroon po tayo ng konting caravan po sa Barangay Santa Lucia. Kahit papaano po, hindi na po kami naabala pumunta doon at nagkaroon po sa amin sa barangay. At dapat nakuha ko na po yung mga plaka na motor na meron po kami. Salamat po.
Uh, tuloy-tuloy po yung gawain po, programa ng uh, L T O na pagbibigay ho ng, uh, ng plate ano po, para do po sa mga uh, rehistradong sasakyan ng uh, two thousand seventeen pababa. Sa darating po nga araw po na Sabado, September twenty-seven, ay meron pa rin po tayo sa Sangguniang Bayan Session Hall. So sa mga hindi po makakapunta sa araw pong ito dito sa Barangay Santa Lucia, meron pa po tayo mga kasunod na schedule po. Ano po, ito ay in close coordination po with uh, L T O Calabarzon na katuwang po natin sa pagbibigay ho ng mga ganitong serbisyo po sa mga kababayan po natin.
Mula Laguna, Kevin Pamatmat, News Light.
Good news, good vibes.
Ay, pasalamat ka muna, partner, kay ano, kay Boss Kevin.
Oy!
<laughs>
<laughs> Oy ha, salamat Sir Kevin Pamatmat. Thank you sa balitang iyan.
Oh.